Ayan guys. Ano tayo? Jogging and walking. Ngayong umaga. Ang oras po ay sa yata, 5:40 ng umaga. So, nagja-jogging po tayo, mga kapatid. So, Cardona, Rizal. Ayan, mga tropa. So, galing kami doon. Sa pababa na yon. Paakyat. So, nakakahingal. Walking lang kami, walking. Para lang pagpawisan. Para maubos yung mga konting taba. Ayan, ito pong daan na to, ito, papuntang tagos nito, papunta pong Tanay. May daan po dito, papuntang Tanay. Makikita niyo mamaya. Ayan.
Ganda, di ba? Taniman ng rose.
Yun, oh. Ayan, si tatay, oh. Naglalakad. Saan na punta nyo, tay?
Sa taas lang.
Ah, sa taas lang.
Oo, sa may dito na itim.
Ah, buti kaya niyo pa maglakad papunta rito sa taas. Ah, naglalakad-lakad ka lang para maano yung tuhod.
Oo.
Ah, okay.
Ano ang
Anong binili niyo?
Bigas.
Ah, bigas. Ah, okay. Malakas pa, no? Ilang taon na kayo?
Oo.
Ilang taon na ho kayo?
75.
Ba? Kaya pa, no? Wala naman kayong bisyo, hindi kayo naninigarilyo.
Noon, naninigarilyo.
O, ngayon, di na.
Malaga sa tubig.
Oh, tama yan. Para lumakas yung pangangatawan, ano? Hey guys. Ayan si tatay. Ano yan? 75 yrs old. So, ang lakas pa niya. Naglalakad siya pauwi sa kanila. Galing ng baba, bumili ng bigas. So, nung araw doon, nag-yosi siya ngayon, tinigil niya na kasi nga, hindi na kaya, lumihina na yung ano niya, resistensya niya. So, para daw malakas pa siya at makaya pa niya, kaya yan. Exercise, exercise siya, lakad-lakad lang daw siya. Ayan, tatay, oh. Yan guys, mga gustong tumulong kay tatay, ano, pwede niyo pong kontakin, ngayon, tulungan niyo si tatay. Para sa ano ni tatay, abis pa ni tatay. So, kayo may kasama pa kayo tatay sa ano, sa bahay niyo? May mga kasama pa kayo?
Wala na. Ay, naroon sa, may mga asawa na.
Ay, kaya nag-iisa na kayo?
Oo.
Oh, tamo, ayan, oh. Yung mga gustong tumulong kay tatay, tulungan po natin siya. Padala niyo sa akin at para makarating kay tatay. Ayan po si tatay, oh. Ayan.
Dito lang po yan sa Cardona, Rizal. Kaya nakita ko si tatay habang nagja-jogging ako. So ayan, no, napansin ko siya na may binili, naglalakad yon. Kaya naisipan natin i-video. So ayan, tay. Siguro pagka isang araw ba, meron nagmagandang loob na tumulong sa iyo at sa akin ipinadaan.
Oo.
So hanapin ulit kita ha.
Ayan ako sa
Saan, tay?
May aratilis, vulcanizing.
Ah, yung may vulcanizing doon, Arteris.
Yan, may aratilis, akin yun.
Ah, okay. Doon ang bahay nyo mismo.
Mm.
Sa may Alatres na yun, may vulcanizing.
Oo. Sa kabila lang.
Okay. Kabila lang. Oh, sige, malay mo, di ba? Ah, palarin tayo, di ba? Makatulungan ka tayo, no? Maraming salamat, tay.
Oo.
Ingat po palagi, ha.
Dahan-dahan lang ako.
Oo, dandahan ka lang, ha. Uuna na ako, tay, ha.
Oo.
Sige, tay. Salamat. Yan, mga tropa beach. Nandito na tayo sa tuktok galing doon, no? Yan. Tapos ngayon, ito na, kitang-kita na po yung bundok. So, hindi ko alam kung anong bundok yan. So, nakita na natin. Ayun na nga pala. Yung matanda na nakita ko kanina, hindi ko natanong yung pangalan. So, siguro, pagka ano na lang, hanapin ko na lang siya. Sakali nga meron pong gustong mag-donate or tulungan si... Ayun, tropa, oh. Ayan. Ayan yung mga kasama namin. So, walking, walking lang po tayo. Walking, walking. Kaya pababa na po to. Galing sa taas. So, ito eh. Akyat pa ba ito? Akyat pa ba? Akyat baba kasi to. So, kailangan na